Anim na puzzle pieces ang itinago ng isang sekretong nilalang sa bansa ng Malaysia. At eto kami. Merong misyon na kailangan namin tong mahanap para magkaroon ng ticket pauwi sa Pilipinas. Pero ang dagdag na pagsubok ay kailangan namin siyang gawin habang ang pera lang namin ay ang piso ng bansang to.
two seven two na hakbang ang tatahakin upang marating ang sagradong lugar na ito.
I think this is the easiest.
Is that the address?
No.
Tell me.
two hundred seventy-two steps. It might be a stairs.
From here, I think we should search that place.
Do we have internet here? Can you...
Yes.
I wanna go home so I can eat Mang Inasal. I belong.
It's the caves. It's the caves.
Batu Caves. Isa to sa mga sikat na destinasyon dito sa Malaysia. Pero ang tanong, nasan ba talaga ang lugar na to at paano namin siya mapupuntahan? Nandito kami ngayon sa Central Market at ang Batu Caves pala
Hindi pa nare-research pala yun.
ay thirteen point five kilometers ang layo sa amin. It means kung magsasasakyan kami ay kakailanganin namin ng twenty-six minutes. Pero kung maglalakad kami ay aabutin kami ng tatlong oras. As of the moment, ito na lang ang pera namin. Alas singko ng hapon at paggabi na. Sa oras ngayon, hindi na realistic na makahanap agad tayo ng pera para makapunta sa Batu Cave ng mabilisan. At kung maglalakad naman tayo ng tatlong oras ay hindi na natin kakayanin yun sa pagod na naidulot ng araw na to. At baka natutulog na din yung nagtatago ng mga puzzle pieces kaya bukas na lang para matago niya muna bago kami punta sa... Pag naggabi na, alam naman natin ang pinakamalaking problema. At ito ay ang kailangan naming masolusyonan ang aming tutuluyan. Kaya ngayon, dalawa ang goal. Magkapera para makakain at humanap ng matutulugan.
We can make money now and find a place to stay for forty-four ringgit.
Let's go create the origami now.
Okay.
Dahil wala na kaming mabebentang tamtam, ang plano ay gumawa kami ng origami.
If we found Thai community, we'd be fine.
Yan ang hiling ni M. Dahil dito, hirap kami sa communication. At alam niya na magiging madali ang lahat kung may Thai people dahil marunong siya ng language nila. At kung yan yung iniisip ni M, ipapasok ko naman kayo sa mga iniisip ko at wino-worry ko ng mga oras na yan. Hello guys, I am inside Adam's mind. Gulat kayo, no? Wait lang, babasahin ko lang yung script. At that moment, masakit na yung paa namin at pagod na kami. Wala pa kaming kain, wala pa kaming pera. Maggagabi na at mahirap magbenta. Worried dahil hindi ko alam kung saan kami matutulog. The cheapest price ng hotel na pwede naming matulayan. Matulayan, matuluyan ay forty to sixty ringgit. six hundred pesos sa pera natin. Pwede nating maisip na, ede off-cam, dayain nyo na lang. Pero syempre, hindi ako ganun. At bukod sa mga bagay na iniisip ko na yan, sa mga oras na yan, napapatanong na din ako ng mga personal na bagay sa aking utak. Oo, kami yung tumanggap ng challenge na to. Ginusto namin to eh. At sa totoong buhay, malaki yung kapalit na reward pag nagawa namin to. Pero sa oras na to, nararamdaman ko na yung tunay na pagod sa lahat ng mga bagay na pinaggagawa ko sa YouTube. Diba? Nakakapagod. Ah. Pero, hindi lang yan yung mga challenges. Kasi behind the scene, being a content creator is a hard challenge na din itself. Oo, kumpara sa normal na trabaho, malaki yung pwedeng maging balik in terms of money and reward. Pero syempre, nakabase yan sa effort na ibibigay mo. Kaya andun lagi yung takot na, bukas ba, magiging YouTuber pa ako? Sad song, please. <laughs> Pero, kahit may takot, ipifigure out mo siya kung paano ka palagi makakapagpatuloy. Meron nga nag-comment sa page sa YouTube ko guys eh. Si Kiko Mautos, nineteen eighty-eight. Ha, wala nang maisip na ibang content si Adam. And real, nireplyan ko siya ng, eh di sana ikaw na lang mag-content ka, alam mo pala madali ito eh, no? Pero joke lang, hindi yun yung nireply ko. Ang nireply ko, tama ka, kaya kailangan ko pa mag-aral. Keep learning para tuloy-tuloy pa rin. Comments like this ay nakakatulong at binabasa ko talaga. Pero syempre, as a receiver, minsan yung state ng pag-iintindi mo sa lahat ng komento ay hindi pare-parehas everyday. Kaya sa mga pinagsama-samang pagwo-worry at pag-iisip at pagkapagod, dahil nagsama-sama na siya sa utak ko. For the first time, naisip ko na, Mag-quit na lang kaya ako sa challenge ko. Nagwo-worry na kasi talaga ako sa lahat ng mga bagay at that moment. To the point na naisip ko na din na paano kaya kung ako na lang yung magpatuloy ng challenge dahil mas okay na na ako lang yung unsafe kaysa kaming dalawa.
I don't want it. I don't want you to do it.
Umabot na sa puntong naging emosyonal na si M.
Where will you stay?
Dahil first time niya lang sa mga challenge na ganito at dahil ang dami na namin pinagdaanan, wala sa isip niya na pumayag na iwan ako.
คนไทย
Pero out of nowhere, bigla na lang.
ไปไหนคะคนไทยเหรอ
Hindi makapaniwala si M dahil out of nowhere ay nakarinig siya na nagsasalita ng Thai language.
<laughs> What are you guys doing here? Wow. I heard them speaking and I was like, wow, I just said that.
Yeah, you just said that.
If we found Thai community, we'd be fine.
<laughs>
ว้ายใช่พูดไม่เก่งนะคะ เป็นนักเรียนสองปีก่อนนะคะ ใช่
Nandito sila dahil meron silang conference na pupuntahan dito sa Malaysia. Kaya kinuha na rin ni M na pagkakataon to para alokin sila.
We currently have one ringgit left.
Okay.
Really? We have any, if you want to tell your friend, we have two or three of these as well.
I, I, I have two. I have two.
You want two? Wow! Thank you so much. Thank you. Wow! We're back.
I told you.
We're back in action. Now we can figure it out. We have six now.
Dahil nga sa biglaang pagkakita namin ng mga taga-Thailand, ay nabigyan kami ng motibasyon. And parang nagkatotoo nga yung sinabi ni M na kung meron lang Thai community dito, ay magiging okay ang lahat. And yung pagtulong nila sa amin ay nabigyan kami ng motibasyon. Kaya inalis na namin sa aming isipan ang pag-quit sa challenge na to. Nagpatuloy na nga kami sa paglalakad at meron kami mga nakitang pagkain. Pero syempre, wala kaming pambili. Kaya isip-isip muna kung paano kami makakagawa ng pera. At habang naglalakad kami, ay meron ako nakita. Free? Free!
Oh, okay. This one is free drinks for you.
Yeah. Thank you so much. Cheers. Akalain mo yun, nakalibre pa tayo ng inumin. At habang umiinom kami, ay meron silang sinabi.
Right. Oh my gosh.
Uh, can I interview you? Uh, just simple video lah.
Mm-hmm. Yep.
Okay, sure.
Sure. It's okay?
Yeah, yeah, it's okay. Um, can we trade? You can interview her if you can just give us...
Yeah, sure. Yes. Yes. Right. Yeah, yes.
Oh, he's so cute.
Yay! Go, go, go! Pasensya ka na sa pagiging buraot ko, te. Nangangailangan lang.
Oh my goodness. That's different to other soft drinks.
Right?
It tastes like it's it's amazing and delicious, but it feels like it's good for me.
Right? Because it's rich in vitamin C. Okay, thank you so much.
Nakatambay at nagpapahinga kami dito. Pero habang nakaupo kami ay biglang lumapit sa amin si ate at meron siyang magandang balita.
Miss, since you are here, uh, do you know about the food fest? At the tonight there will be food fest at Dataran Merdeka, and I guess there is will be a lot of food taster. Ah, yeah, Dataran Merdeka.
Really? Where? What?
I think it's nearby.
Wait, can you write it down?
Yeah.
Okay, so basically, ito yung nangyayari. Merong sinabi sa amin si ate na meron daw nagaganap na food festival ngayong gabi mismo. And sa pagkakaalam niya ay meron daw mga free food na makikita kami doon. Kaya dali-dali na kami pumunta ni M dahil malay mo, may mang inasal. Pagpunta namin dito ay meron ngang food festival. Kaya inikot-ikot na namin to at naghanap-hanap kung meron nga ba talagang mga free na food tasting. At sa pag-iikot namin ay wala kaming nahanap. Upo na lang tayo, be. Naglalaway, nagiinit, naglalagkit. Si Kuya. Init. Ang oras natin ngayon ay eight p m na. Pumunta kami dito expecting na sana makakuha kami ng libreng pagkain pero wala kaming nadatnan. We had a huge day. Four puzzle pieces ang nahanap namin ngayong araw. Although hindi pa kami nakakapagpalago ng pera, big win pa din to para sa amin. But the question is, saan kami matutulog ng six ringgit lang ang pera namin? At baka naiisip nyo na bakit hindi na lang sila bumalik doon sa unang araw kung saan sila natulog? Kila kuya. Naisip din namin yan. Kaso as of this moment, malayo sa amin sila kuya. And syempre, nandun na din yung hiya and ayaw namin abusuhin yung kabaitan nila. Kanina, buti na lang ay merong nagbigay kay M ng atsara. At sa akin naman, tinapay. Kaya kahit papano, pwede kaming may makain kahit konti. Wala kaming clue kung paano kami makakasurvive sa gabing to. Pero ang mindset namin ay positive lang. Nagdadasal na lang na sana isave kami ni Lord sa mga oras na to.
Out of nowhere ay nagtaka ako dahil bigla na lang napatahimik si M na para bang meron siyang nakita o naalala. Wala akong alam sa nangyayari kaya nagtuloy-tuloy lang ako sa pagkain. Pero si M ay nakahinto pa din na parang may iniisip na gawin. Hanggang sa pinausod niya ako ng bahagya. Dahil meron siyang request ay gagawin ko. At pinatay ko na rin muna ang camera. At this point, ito yung nangyari off cam. Umusod ako at may biglang kinuha si M sa basurahan. Wala pa rin akong kaalam-alam sa nangyayari as of this moment. Nang makabalik si M ay binuksan ko na ulit yung camera at inaayos ko kung paano kami makukunan. Pero bigla siyang may tinanong.
What are our rules on finding money? What are the rules?
Again, again?
What are the rules on finding money? I don't know if it's even this country, Abai.
As of the moment ay sobrang nagtataka ako sa binabanggit ni M. Kaya napatanong ako.
You found some money?
That's why, did you see me freak out?
Yeah, yeah, yeah.
I saw something fall in there. It's green. It might be five. It might be from another country. I just prayed, Abai. Can we pray before I look? I don't wanna look actually because I'm excited now, and if it's wrong, I'm gonna be just, I'm gonna lose my mind if it's not real. It's in my back. Same as when you prayed. Just, just don't tell me. If it's not money, don't tell me.
Close your eyes.
Don't tell me. Abai! Abai, where are you?
Abay, I'm here.
Is it real? Is it money or no?
It's money.
I saw it go in the bin.
Yeah, are you are you serious? Because this looks like it's scripted.
Is it? So does our whole life, Abai. Is it money or not?
It's money, Abay.
Is it from this country?
This is from this country, Abay.
Is it enough?
Abay, this is fifty ringgit, Abay.
That's not real. It's on camera when I see it. It's on camera when I see it. I'm sure. I saw it, Abai.
Okay, okay, wait. Oo, pare-parehas tayo nagtataka. Pati ako. Balikan natin yung mga pangyayari. Di ba umupo kami dito? Maya-maya, out of nowhere ay napatulala si M. Hindi ko alam kung ano yung nangyayari. At pagkatapos nito ay pinausod niya ako. Kaya pinatay ko muna yung camera. Habang siya ay may biglang kinuha sa basurahan na nasa harapan namin. Pagbalik niya ay binuksan ko na ulit yung camera dahil kailangan namin i-document yung mga nangyayari. At habang inaayos ko pa lang ay napatanong na agad siya.
What are our rules on finding money?
Dahil meron daw siyang napulot. And as of this moment, meron akong hawak-hawak na fifty ringgit na sa pera natin ay halos six hundred fifty. To be honest, nagtataka talaga ako at hindi ko alam kung paano ako maniniwala sa mga nangyayari.
If you <clears throat> are now watching this and thinking that this is scripted, we are on the same page. Pare-pares tayo ng iniisip.
Yes, kung magkakaroon dito ng comments like, scripted lang to, hindi ko kayo masisisi. Iniisip ko nga kung paano ko maikwento ng maayos to eh. Dahil ako mismo hindi makapaniwala. Out of nowhere lahat ng nangyari. Pwede nating sabihin coincidence lang o swinerte lang kami. Pero with us, there's one thing that we know. Paglapag namin dito, bago kami kumain, ay nagdasal kami.
Please help, because I'm really tired. I'm really thirsty.
Sabi nga nila, God works in mysterious way. And I think it was just caught right now on cam. I am at the edge of quitting. Then out of nowhere, lahat ay nangyari.
Hear me out. I said if there was Thai people, boom. Hi. <laughs> What are you guys doing here? Then I said something about, I read the word thirsty and I said, I'm thirsty. Can we get free?
Free drinks for you.
Lahat ay talagang nag-a-align. At ngayon, literal na habang nagbabalik tanaw kami ni M sa mga nangyayari, ay biglang tumunog yung kampana dito.
Thirsty, and I said, I'm thirsty. Can we get free? And that was the
What's happening?
Senyales na ata to na nagpapaalala na kailangan na namin kumain ng Mang Inasal. Eme? Baka sabihin nyo, lahat kinokonekta ko na lang. Pero sobrang exciting ng mga susunod na mangyayari. Meron na kaming fifty-six ringgit ngayon. Makakahanap kaya kami ng matutuluyan o hindi to aabot? At kakailanganin naming matulog sa daan. Abangan sa susunod na episode ng Last Piso Challenge. Yes, guys, I'm not joking. The episode is done. And actually, marami pang mga mangyayari and sobrang dami pang mga istorya na kailangang ikwento ng mas maayos. And if isisiksik ko lang siya dito sa episode na to, is it will not be really worth it dahil aabutin tayo ng isang oras. And I value your time. So, I think this is all for now. And promise ko na i-edit ko na ng mas mabilis yung next episode natin. Maraming maraming salamat sa lahat na nanood. Abangan nyo ang mga susunod na nang mangyayari dahil pupunta na talaga tayo sa Batu Cave. At kakain na tayo sa Mang Inasal. At ano pa ba yung mga kailangan ko sabihin? Yun lang. Bye-bye. Subscribe please po. Thank you po. Salamat po. <laughs> Ano oras na ba? Nag-edit pa ako.
Mami.